At si Terá ang ama ni Abraham ayon sa patotoo ng Biblia na unang binanggit sa aklat ng Genesis, Kabanata 11, mula sa talata 21 hanggang 32. Bukod sa pagiging ama ni Abraham, si Terá ay ama rin ni Nahor, Haran at Sarai. Kakaunti ang sinasabi ng Biblia tungkol kay Terá, walang halos binibigay na tiyak na detalye tungkol sa kanyang talambuhay. Ang alam lang ay ang angkan ng ama ni Abraham ay nagmula kay Shem, ang anak ni Noah. Kung isasaalang-alang ang maikling talaangkanan, makikita na ang pinakamalapit na mga ninuno ni Terá ay sina Nahor at Serug. Sa kontekstong ito, sinasabi ng teksto ng Biblia na si Serug ay nabuhay ng 30 taon at nagkaanak kay Nahor, nabuhay pa ng 200 taon pagkatapos niyang magkaanak kay Nahor at nagkaroon pa ng iba pang mga anak. At si Nahor ay nabuhay ng 29 na taon at nagkaanak kay Terá. Ngunit mahirap sabihin ng may katiyakan kung si Nahor ba ang ama ni Terá at si Serug ang kanyang lolo, dahil maaring may mga kakulangan ang talaangkanan na binanggit sa Genesis Kabanata 11. Posibleng makarating sa konklusyong ito dahil kung ituturing ang talaangkanan bilang masinsinan at kronolohikal, mismong si Shem ay nabuhay pa noong panahon ng kamatayan ng patriarkang si Abraham. Kaya malamang na ang talaangkanan kung saan nabanggit si Terá ay representasyon lamang. Ibig sabihin, isang talaangkanan na nakatuon lamang sa mga pinakamahalagang tao sa angkang iyon. Bukod dito, ang pangunahing layunin ng manunulat ng Genesis sa pagtatala ng talaangkanan ay upang ipakilala ang kwento ni Abraham na binibigyang diin ang pagbuo ng bayan ng Israel at binibigyang highlight din ang talaangkanang mesyaniko. Ngunit ano ang pamilya ng ama ni Abraham? Ang totoo, hindi binanggit ng Biblia ang pangalan ng asawa ni Terá at hindi rin nilinaw kung ang ama ni Abraham ay may higit sa isang asawa o mga konkubina. Tiyak, subalit, na si Terá ay nagkaanak sa higit sa isang babae dahil sa kalaunan ay ipinahayag ng Biblia na si Sara, ang asawa ni Abraham, ay kanyang kapatid sa ama rin. Noong panahong iyon, tinawag siyang Sarai. Kaya, posible rin na ang ama ni Abraham ay nagkaroon ng iba pang mga anak na hindi binanggit sa Biblia dahil hindi sila mahalaga sa kwento. Ang katotohanang ang anak na lalaki at babae ni Terá, sina Abraham at Sarai, ay nagpakasal sa isa't isa ay dapat na maunawaan sa konteksto na sa panahong iyon, ang ganitong uri ng relasyong magulang-anak ay hindi pa tahasang ipinagbabawal ng Diyos at nangyari lamang ito mula sa panahon ni Moises ayon sa naitala sa Levitico, Kabanata 18, mula talata 6 hanggang 18. Bukod dito, noong panahong iyon, ang pamilya ni Terá ay sumunod sa mga kaugaliang idolatroso, nangangahulugang ang kaalaman tungkol sa Diyos ay hindi napanatili sa sangay ng kanilang lahi. Ang totoo, pagkatapos ng baha, muling nagrebelde ang sangkatauhan laban sa kalooban ng Panginoon, ayon sa naitala ng Biblia sa insidente na kinasasangkutan ng Tore ng Babel. Ang mga anak na lalaki ni Terá ay ipinakilala sa Biblia sa sumusunod na pagkakasunod-sunod: Abram, Nahor at Haran. Maraming iskolar ang nag-iisip na sa kabila ng pagkakasunod-sunod na ito, hindi maaaring tiyakin ng may katiyakan na si Abram ang pinakamatandang anak ni Terá. Sa katunayan, ilang tagapagsalin ang nagtatalo na marahil si Haran, na kapatid ni Abraham at ama ni Lot, at namatay bago lumipat ang kanyang pamilya sa Hilaga, ang maaring panganay ni Terá. Sa anumang paraan, ipinahayag ng Biblia na sa edad na 70 taon, si Terá ay nagkaanak na sina Abram, Nahor at Haran. At ano pa ang maaari nating malaman tungkol sa buhay ni Terá? Sa katunayan, sinasabi ng Biblia na si Terá, kasama ang kanyang pamilya, ay lumipat mula sa lungsod ng Ur patungo sa Hilaga, papunta sa Canaan, ngunit matapos maglakbay ng tinatayang 800 kilometro, ang pamilya ni Terá ay nagtayo ng paninirahan sa loob ng isang panahon sa lungsod ng Haran. Noong panahon ni Terá, parehong ang lungsod ng Haran at ang lungsod ng Ur ay mga sentro ng pagsamba sa Diyos na Sumeryo ng buwan. Kasama rin, ang aklat ni Josue ay nagdala ng impormasyon na si Terá ay isang idolatro. Sa Josue, Kabanata 24, talata 2, binabasa natin ang sumusunod. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. Matagal na panahon na ang nakalipas, ang inyong mga ninuno kasama na si Terá, ama ni Abraham at Nahor, ay nanirahan sa kabila ng Euphrates at sumamba sa ibang mga Diyos. Ang katotohanang ito ay muling pinatibay sa desisyon na inanyayahan ang mga Israelita noong panahon ni Josue na gawin. Sa mga talata 15 at 15 ng parehong kabanata 21 ng aklat ni Josue, binasa natin ang sumusunod na panawagan ni Josue sa bayan ng Israel. Ngayon matakot kayo sa Panginoon at paglingkuran siya ng may integridad at katapatan. Itapon ang mga Diyos na sinamba ng inyong mga ninuno sa kabila ng Euphrates at sa Ehipto, at paglingkuran ang Panginoon.
Ngunit kung hindi ninyo gusto na paglingkuran ang Panginoon, pumili ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran, kung ang mga Diyos na sinamba ng inyong mga ninuno sa kabila ng Euphrates o ang mga Diyos ng mga Amoreo sa lupaing inyong tinitirahan. Ngunit ako at ang aking pamilya ay maglilingkod sa Panginoon." Nang banggitin ni Josue ang mga Diyos na sinamba ng kanyang mga ninuno sa kabila ng Euphrates, tinutukoy niya ang mga Diyos na sinamba ng pamilya ni Terá. Ang impormasyong ito ay nagpapalakas din ng katotohanan na tinawag ng Diyos si Abraham ng may kapangyarihan mula sa kalagitnaan ng paganismo upang ipahayag ang sarili at itatag ang isang tipan sa kanya at sa kanyang mga inapo. Malinaw din ito sa parehong kabanata ng aklat ni Josue, kung saan sa talata 3 binabasa natin, "Ngunit inilabas ko ang iyong ama na si Abraham mula sa lupain sa kabila ng Euphrates at inakay siya sa buong Kanaan at binigyan siya ng maraming mga inapo." Ngunit sa harap ng mga impormasyong ito, maaari kayang si Terá, ang ama ni Abraham, ay naging isang mananamba sa tunay na Diyos sa ilang paraan? Well, iminungkahi ng ilang komentarista na posible na ang ama ni Abraham ay naging isang mananamba kay Yahweh, isinasaalang-alang ang katotohanan na ang karanasang relihiyoso ni Abraham ang naging batayan ng pagbabago ng pamilya ng kanyang ama mula sa idolatrong Ur ng mga Kaldeo. Ngunit ang tanong ay, pagkatapos umalis mula sa Ur, huminto ang pamilya ng ama ni Abraham sa Haran, isa pang lungsod na politeista. Kaya mahirap talagang tapusin ang anumang bagay sa direksyong ito. At sa wakas, bukod sa mga maikling pagbanggit sa kanya sa Lumang Tipan, si Terá ay binanggit din sa Bagong Tipan sa talaangkanan ni Jesus, gayon din siya ay hindi tuwirang binanggit sa pangangaral ng diakono na si Esteban sa Mga Gawa, Kabanata 7, sa pagitan ng mga talata 2 at 5, kung saan sinasabi ng teksto ng Biblia, tumugon siya, "Mga kapatid at ama, pakinggan ninyo ako. Ang maluwalhating Diyos ay nagpakita kay Abraham, ang ating ama, habang siya ay nasa Mesopotamia, bago siya tumira sa Haran. Sinabi niya, 'Umalis ka sa iyong lupain at sa gitna ng iyong mga kamag-anak at pumunta sa lupang ipapakita ko sa iyo.' Kaya umalis siya sa lupain ng mga Kaldeo at nanirahan sa Haran. Pagkatapos mamatay ang kanyang ama, dinala siya ng Diyos sa lupaing ito kung saan kayo ngayon nakatira. Hindi binigyan ng Diyos ng anumang mana dito, kahit na isang puwang ng paa. Ngunit ipinangako niya na siya at, pagkatapos niya, ang kanyang mga inapo ay magmamay-ari ng lupain. Bagamat sa panahong iyon si Abraham ay wala pang mga anak.
At ang aklat ng Genesis ay nagsasabi na si Terá ay nabuhay ng 205 taon at namatay sa Haran. Ito ang ating mababasa sa Genesis, Kabanata 11, talata 32. At pagkatapos ng kamatayan ni Terá, si Abraham ay umalis patungong Canaan. At iyan ang lahat ng maaari nating malaman tungkol sa kasaysayan ni Terá, ang ama ni Abraham, ayon sa Biblia. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, mag-subscribe sa aming channel, i-activate din ang lahat ng mga abiso upang hindi ninyo makaligtaan ang higit pang mga pag-aaral sa Biblia dito at ibahagi ang video na ito sa iba pa.